Hello mga kabokals, good morning.
Hello po.
Eh, ano pa name niyo, ma'am?
Pamela po.
Pamela, si Ma'am Pamela at si Sir
Si Eric.
Sir Eric and
At si Lovely po. Si Awi at saka si Basti. Sila po yung na-shoutout nila.
hello po. Ah, sila pala yon. Ayan, ayan. Sir Randy, ito na po yung pick up ng iyong Muscovy duck. Yan, kaya lang ma'am, ano, medyo maputik kasi doon. Maputik po sa baba. Bababa po ba kayo or hintayin niyo na lang po ako dito?
Ah, maputik daw. Dito na lang.
Maputik po. Iakyat ko na lang po dito.
Ah, sige po. Dito na lang po kami.
Ah, sige. Pwede po kayo umupo dyan.
Thank you po.
Ayan, sige po. Wait lang po. Ayan mga kabokal, sila po yung kukuha ng apat na natirang barakong Muscovy duck. Ayan mga kabokal, so ito po yung kukunin nila Sir Randy. Ayan. Apat na gagawin niya pong barako kasi magpapalit siya ng mga barako. Meron na siya existing na mga Muscovy duck. Ito po ay mga pamalit po sa kanyang mga barako. Ayan. So, wala kasi silang lalagyan. Kaya ang gagawin natin ay isasako natin pero lalagyan natin ng maraming butas yung sako. Ayan, so gagawin ko dito ay dala-dalawa.
Sir, pwede na ba dyan? Pwede ba siya dyan? Sila?
Pwede siyang, ito nakapatong sa ano,
Oo, nakapatong na.
Apo.
para hindi ka. Ito, tingnan niyo muna, sir. Napakaputi kasi doon sa baba eh. Gusto niyo ba makita yung farm?
Umulan kasi, no?
Eh, gusto sana po kaso maputik.
Maputi. Matatanaw niyo po.
Kasunod na lang po.
Oo, sa susunod na lang.
Oo, kukuha pa naman.
Oo. Yan po sila.
Ah, okay.
Ah, lalaki.
Malaki.
Lalaki yan. Mga pa, opo.
Puro barako yan, no?
Ano pa yan? 6 to 8 months pong edad nila.
Ah, bata.
Oo, bata pa. Gagawin natin dito, bubutasan natin yung karton. Ay, yung ano, yung sako. Oo. Saan po sa Pampanga to?
San Fernando po.
Ah, San Fernando. Malapit kay ka-farmer.
Ano po tayo nga po namin? Medyo naligaw po kami.
Ah, malakas yung ano niya, malakas yung
Last year.
Ah, may araya.
kainan niya.
Yung ano niya, resto po.
Yung lechon resto niya, oo. Gusto ko nga rin pumunta minsan dun eh.
Na-try po namin yung lechon, masarap.
Oo, masarap nga yung lechon nun.
Pero yung sa resto, hindi pa po namin nasubukan eh.
Ah,
Oo. Baka this year.
maraming ano, weekenders kasi. Weekends lang po yung bukas niya eh.
Opo.
Kaya mga kabokal, so binubutasan ko para makahinga. Yan. Papalibutan po natin ng butas ha. Ayan mga kabokal, safety po yan ha. Wala lang po kaming option kasi wala silang dalang cage. Kaya isinako namin. Ayan. Pero may mga butas po yan. Tatadtalin ko ng butas para ano.
Ito naman lalabas yung ulo nito pag ano. Maghahanap po ng opening yung mga ito. Yan. Yan mga kabokals ha. Kita nyo ba? Yan. Butas, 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 butas. <laughs> Ayan. Ito sir.
Okay.
Ayan. Sakto lang yan. Lalabas sila ulo nila mamaya dyan. Kasi ito. Kala ko nasa abroad si ano, si Randy.
Ay, nasa ano lang po.
Andito lang pala siya.
Nasa US po.
Ah, nasa US siya. Yes, ma'am.
Ay, ang laki.
Laki yan. Wala na to. Talagang ano, namili kasi ako ng mga barako na ano, malalaki. Yun ang ginagamit ko.
Ano, bigyan nga.
Ano, dalawa?
Isa lang, isa lang. Isa lang.
Sa kayo sa Quezon City, sir?
Sa may ano, San Bartolome.
Ah, San Bartolome. Malapit kayo sa ano, Holy Child Academy.
Malapit po kami doon.
Doon ako graduate ng high school.
Ah, dun ba?
Ah.
Holy Child Academy.
Sa may Gulod.
Oo, sa
Mm. From ano ako doon, first year to fourth year.
Ah, dito mo talaga kayong Quezon City po.
Ano po, sa Camarin kasi ako nakatira dati.
Ah, Camarin, Caloocan.
Oo, binabiyahe ko yun. <laughs>
<laughs> Tayo yung mga baboy nila dating ano,
Oo nga po eh. Ubos eh. Pero ngayon nakakabawi na po. May nakapagbenta na uli ako nung nakaraan. Tapos may mga anak naman ako itong buwan na to. Mm. Kaya lang ayoko magparami, natatakot ako magparami pa eh. Mm. Kaya mga kabokals ha, butas, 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 butas. <laughs> Yung sakto tong nakakarton para ano. Ayan. So ito mga kabokals ha, nakapatong sa karton. And then ayun, kita nyo naman, butas-butas po yan. And ito sir, ano, check nyo na lang po from time to time din.
Oo. Ah, ano kami.
Oo. Mm.
Ah, tawag dito.
Ay, kakalangan nyo dito ng ano,
Lalagyan po namin ng karton para hindi naka-open.
para open. Tama, tama.
Ayan. Ano pong relation nyo kay ano, Sir Randy?
Bayaw.
Ah, bayaw nyo. Ayan. Para ano, may hangin.
Lab, pero ako ng ano.
Abuti may dala kayo panali. Ah, binili niya po.
Binili po.
Ah, oo.
Sa tindahan.
Bakery.
Buti may panali siya.
Yeah, at least siya naka-open.
Opo, para hindi siya masuffocate.
Oh, medyo matagal din kasi yung biyahe, no? Bali si Ma'am Lovely. Lovely ba? Love?
Lovely.
Lovely, ayan. Si Ma'am Pamela, si Sir, nakalimutan ko pangalan.
Eric.
Eric. And si Ma'am Ah, si Ma'am Au at saka si Baste. Ayan, yung mga shoutout ko nakaraan. Baka may gusto kayo shoutout, mga kaibigan nyo. May gusto kayo shoutout, Baste?
Opo.
Sino gusto mo shoutout? Shoutout mo, kaibigan mo. Ang ate mo.
Sila ate.
Sabi mo pangalan.
Ate ko. Ate Sheila.
Ah.
Ate Sheila. Ate Courtney si Topi.
Kaya, lalakas ang boses ni Baste, mga kabokal's, narinig niyo ba yun? <laughs> Ikaw, ate, baka may gusto kayo shoutout.
Shout out po sa mga pinsan ko.
Ayan. Sino pangalan?
Sila Ate Pau po, Lian Shi.
Ayan. Thank you.
Ayan. Si Ma'am Lovely, baka may gusto kayo shoutout.
Asawa ko po, si Tonton.
Tonton, ay shoutout sa asawa ni Ma'am Lovely, si Tonton. Asa siya ngayon?
Sa Bicol po.
Ah, sa Bicol. Ah, layo nyo naman.
LDR.
LDR kayo. <laughs> LDR sila. Ba't doon na trabaho niya?
Na assign lang po.
Ah, naka-assign siya roon. Ano ba trabaho niya?
Ano po? Safety officer.
Ah, safety officer. Ah, so talagang ano yun, nagpupunta sa ibang lugar.
Si Paula.
Di ba?
Paula po, si Lian,
Ah,
si Shin,
Shin.
si Patrick, si Christian, si Laren, si Tintin, si Soxy, si, sino pa ba?
Yan, habang Ayan.
Si Ate Dada, Melinda, si Darwin, si Kuya Romel, shout out po.
Ayan, shout out, shout out.
Ha? Nakiklip lang naman.
Hindi maabot. Ayan.
Ayan. Importante na mahawakan siya eh.
Ayan, okay na.
Ayan.
Wala na, dalawa.
Bayaran ko na po.
Aba. Ayan guys, oh. Ayun na, safety safety na po sila dyan. At least ay may air passage pa rin. Yan. Ay, thank you po.
Thank you po.
Ayan. O, baka may huli po kayong gustong shout out.
Okay na po. Salamat po.
Okay na. Ayan, thank you po.
Salamat
Ingat po kayo, ingat. Ayan.
Salamat po.
Thank you po. Ayan, Sir Randy, nakuha na iyong pato. On the way na.
Salamat po.
Ingat po, thank you rin po. Picture, picture.
Thank you po.
Thank you po. Ingat kayo. Ayan, may pa-picture pa. <laughs> Ingat, sir. Ingat.
God bless po.
God bless.
Salamat. Salamat.
Ingat.
Thank you po.
Thank you po. Pag ano po, pag gusto niyo bumisita, maganda panahon, bisita lang po kayo para makababa kayo doon. Apa, sige po. Ingat. Ayan, mga kabokals. Yeah, Sir Randy, nakuha na po yung pato on the way na. At sana'y magamit mo na maayos. Pero lilinisin ko muna itong kinalat ko rito. <laughs> Ayan mga kabokals. Linisin natin, baka magalit si Pastor Jun. <laughs> Hindi ba dyan? Kaibigan natin si Pastor Jun. Yan, shout out Pastor Jun. Thank you sa pagpara ano, sa parking. <laughs> Dito kami nakaparada sa ano. Dito muna ako nakiparada sa tapat ng kanilang church. Kaya, kasi wala nang parada rito mga kabokals. Ni-develop na kasi. Ayan, so bago tayo magtapos, daanan po muna natin yung mga naglilimlim natin Muscovy duck. Ayan. Mga naglilimlim. Ito mga itlog to, tingin ko. Wala naman kasing itlog dyan sa pugaran na yan. Pero nandyan siya. So, sinisipat-sipat niya na siguro. Ayan, oh. Sinisipat-sipat niya na. And then ito. Ayan, dalawa sila dyan. Pero may kanya-kanyang itlog yan. May kanya-kanyang grupo. Ayan, oh. And then ito. Ayan, and dito meron pa tayong ayun, yung sa pangalawa mula sa dulo mga kabokals, may isa dyan. And then the rest, ano yan, mga bakante. Ayan, and then ito po yung ating mga natitirang breeders. Di pa ako nagpapakain. Tapos lang po muna natin yung video na to bago tayo kumilos para dire-diretso na. So ayan, may mga maliliit pa tayo. Ayan, mga upcoming barako po yan, dalawa na yan. Mga barako yan. Or mga lalaki. And then pag lumaki, barako na. Ayan, itong isa na to, barako din yan. Ayun, oh, barako din yun. Ayan. So marami, marami po tayong mga upcoming na pambenta. So hintay-hintay lang po tayo. So yan lang po ang sistema natin, yung mga pambentang barako. Puro barako lang po muna binebenta natin. Pagka ano na sila, nasa mature age na po sila, para maiwasan yung inbreeding ay hinihiwalay na nga po natin sila. Nilalagay na natin sila sa isang parang holding area hanggang sa mabili sila. So yun po ang ating sistema. Ayan. Ay, walas tika. Hinahanap kita eh. Kaya mga kabokals, nagtataka ako bakit parang kulang. <laughs> Meron pala sa, meron na naman tayo sa taas na ano. Ayan, hindi ko alam kung dyan natulog yan. Ay, hindi. Hindi naman nakalilipad sa gabi yan eh. Puputulan ko ng mga pakpak mga kabokals. At ayan, mataas na naman lumipad yung ano, iba sa kanila. Pero ano yan eh, pinuputulan ko ng pakpak yan eh. Yung iba siguro tumubo na uli. Ayan. Ayan po sila. And then ito yung ating area ng mga manok. Titipon-tipon na kayo, mamaya pa kakain. Wait lang. Steady lang kayo dyan, mga boys and girls. <laughs> Ayan. Lakas sa ulan kasi kahapon eh. Gusto ko sana silang pababain dito. Kaya lang ano, maputik. Ayan. Okay, so alright.
Ayan mga kabokas, so another successful sale na naman. Maraming salamat po kay Ma'am Pamela, Sir Eric, kay Lovely, Awi at kay Basti. Ayan. And syempre, salamat din po kay Sir Randy, yung talagang may-ari po ng Muscovy Duck na pinick up nila. Ayan. Thank you, thank you po. And ayan, maraming salamat din po sa panonood at palagi din pala sila nanonood sa atin. So maraming maraming salamat po. So ayan po mga kabokal, so isang pisngi po, <laughs> isang mukha po ng pagbebenta ng Muscovy Duck, yung live na pagbebenta po na kung saan ay bibilin po sa inyo ng buhay. Yun nga po ay 500 po ang isa kasi mga ano yun, mga barako na talaga yun, ready to breed na po yun. So 500 po ang isa, bali apat po yun na kinuha nila. Yun na lang po natira natin, pero yun nga, may mga susunod pa po na, ano, na lalaki dito na maigo-grow out natin. And pagka po pwede na po ay ibebenta rin po natin. So ganoon lang po sistema natin. Yung Sir Randy nga po, kaya bumili siya ng apat na barako, magpapalit na po kasi siya ng kanyang mga existing na barako para makaiwas po sa inbreeding. So ganoon din po mangyayari sa atin. Pagka yung time na marami na pong babae dito na anak ng mga existing na barako natin na nagsilakihan na, ay iaalis na rin po natin sila, magpapalit tayo ng barako para makaiwas po sa inbreeding. Ayan. So yun po ang napaka-importante gagawin pagka kayo po ay nagbe-breed ng kahit na anong hayop, yung makaiwas po kayo sa inbreeding kasi po ang magiging epekto po sa inbreeding, liliit yung hayop, magiging sakitin yung hayop, hihina ang katawan, yung quality po nila ay mawawala. So yun po ang epekto po ng inbreeding, kaya iniiwasan po natin yan. Yan. So yun, maraming salamat po sa inyong pagsama. Sana po ay nag-enjoy kayo. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng mga solid kabokal, syempre, and sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. And shout out po kay Sir Boyet. Sir, ingat kayo dyan. So hanggang dito na lang mga kabokals. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!